Air signs, ito po ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin for, ayan. Meron tayo ditong a blessing for those who are nearing their final breath. Meron tayo ditong a blessing of forgiveness. May magkakapatawaran dito. Hindi ko alam kung meron bang may sakit. Air signs na makakausap ka. Ayan, a blessing of the earth. Meron ditong regarding sa mga mana-mana akong nakikita. So may pagpapatawad din po dito. Pwede rin na uh, merong tao dito na nakarealize na ng pagkakamali niya sa'yo. So alam mo yung meron dito nakakarma, air signs. Meron din po dito is parang na-realize niya, na-reevaluate niya yung mga ginawa niya sa'yo. So may pagsisisi yung taong to. Oo. Ewan ko lang kung yung pagsisisi na to ay ipapaalam niya sa'yo. Pero kasi meron tayong a blessing of forgiveness. Tignan natin kung ano po ang mensahe. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Number forty-three, thirty-one, and number one, your lucky number. Tignan natin kung ano po itong, yan, ano tong blessing na to, reversal. Okay, so ito nga, magkakaroon nga talaga ng uh, enlightenment yung taong to na nagkamali sa'yo. So, pwede na, it's either kasi air signs, ano na lang to eh, parang iiwas na lang sa'yo. Ayan, kung hindi man niya kayang mag-sorry personally, iiwas na lang sa'yo yung taong to. So, may kahihiyan din naman siyang nararamdaman, ano? May guilt feelings din naman siyang nararamdaman. Kasi yung taong to parang laging kontra sa'yo. So, kontra sa'yo yung taong to, pero ngayon nare-realize niya na tama ka pala, air signs, na meron palang sense yung mga sinasabi mo or yung mga pinaglalaban mo. Meron tayo ditong mischief, so a blessing of forgiveness. So, meron din naman dito, pwedeng hihingi lang ng tawad sa'yo, air signs. So, huwag kang mabubulagan dito. So, mas ramdamin mo yung intuition mo, mas pakinggan mo yan. Kasi meron po dito pwedeng hihingi ng sorry sa'yo pero walang sincerity. Mararamdaman mo yun kung sincere yung tao na yun or hindi. So, huwag kang magpapabola sa taong to. So, parang magaling kasi siyang mag, ano, mag, ano yun? Magaling siyang mag-manipulate. So, meron tayo ditong otherworldly. So, ito po ay pagdating sa iyong finances. Meron sa inyo air signs, hindi nyo akalain na dito kayo mapupunta, dito kayo mag-grow sa, uh, sa ano na ito, sa larangan na ito. For example, ako, diba, nakikik ako.
'Di ba? Cake uh, owner, <laughs> ano, business owner. Tapos napunta napunta sa tarot, 'di ba? Alam mo 'yon, yung mga direksyon na parang hindi ninyo akalain na doon kayo mapupunta, ay doon talaga kayo mapupunta. Alam mo 'yon. So parang magugulat na lang kayo, ito nag uh, nag-grow na kayo doon sa uh, sa kinalalagyan ninyo ngayon. So parang yung ibang tao, they feel you are weird, ganyan. They feel na, ay, kakaiba naman yung taong to. Pero kasi alam nyo, dun sa ka-weirdohan ninyo, air signs, pwedeng dun kayo talaga mag-grow. Kaya naman, i-enhance nyo yung mga skills ninyo na alam ninyo na, ano, magaling kayo. Na walang, hindi naman makakatalo sa inyo, pero alam ninyo na ma-explore pa ninyo at alam ninyo na mapapalago po ninyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe sa'yo. Minsan dun tayo nagkukulang eh, kasi sumasabay tayo sa masa na ay, ito yung, ito yung uso ngayon eh, eh dito tayo. Hindi ba? Hindi eh. Kung ano yung talagang gusto mo, sometimes, di ba, magagawa mo naman yon. Siguro lang hindi ka magiging full-time kasi pwedeng kailangan mo talagang kumita. Ito kasi sure yung kita mo dito. Pero dito sa mga, uh, sa mga side hustles mo or sa mga iba mo pang ginagawa or sa mga skills, pwedeng hindi ka pa kumikita doon. So, kailangan lang talaga is maging ano kayo dito, maging madiskarte kayo. Tignan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. At pasensya na po kayo sa tahol na naririnig po ninyo. Tignan natin. Parang regular na yata yan sa ano natin, no? Sa video natin. Tignan po natin pagdating sa trabaho, we have Page of Cups and we have the Chariot. So ito po, pwedeng may pinaglalaban talaga kayo dito pagdating sa inyong trabaho. Ito, may mapopromote akong nakikita dito, air signs. Bakit? Kasi pwede po na may magre-retire na dito. So pwedeng yung, kunwari sabihin natin, yung manager nyo dyan or something na ano ha, nakatrabaho ninyo, someone pala, <laughs> hindi something, someone nakatrabaho po ninyo, parang magre-retire na siya, so pwedeng ikaw yung papalit sa kanya. Air signs, parang alam mo yung ikaw yung nakikita, nakikinita nila na papalit doon sa tao na yon. So ayan, tignan po natin. So, check natin. Mm-mm. Meron tayo ditong Ace of Swords pagdating sa negosyo. So kailangan lang daw po sa negosyo is ito, air signs, huwag kayong masyadong, parang huwag nyo masyadong dibdibin yung mga, uh, yung mga, kasi pwedeng may mga negative comments, ganyan. I mean, huwag nyo personalin. Kasi matatalo kayo pag ganun yung ano ninyo eh. Kapag ganyan yung atake ninyo na lahat pinepersonal ninyo pagdating sa business. Business is business. Ang kailangan nyo dito is kumita. Air signs. Ang kailangan nyo dito is i-build yung name ninyo. Ayan. So, we have mischief. Kailangan din maging maboka kayo dito. Alam mo yon, yung parang, uh, hindi naman paglalaroan nyo yung mga kliyente ninyo. Kung hindi, marunong kayong makisabay. Marunong kayong makilaro. Yun yung sinasabi dito. Tapos, meron tayong a blessing of forgiveness. So, baka kasi merong mga kliyente mo dito Na parang, or bago mo, bago mo sila naging kliyente, pwede po na ito ay nakaaway mo muna or meron kayong hindi pagkakaunawaan pero bibili sa business mo. Di ba parang napakahirap, air signs, na pagbilan yung tao na yun or, you know, maging kliyente yung tao na yun na nakasakit sa'yo. But, yun nga, sabi nga, kailangan matuto kang makilaro dito. Madaming ganyan na businessman, businesswoman. Yung kaya nilang isang tabi yung nararamdaman nila para sa business nila. Ikaw, air signs, kaya mo ba yung gawin? Meron tayo ditong King of Cups pagdating sa iyong finances. So pagdating naman dito sa finances mo, sabi ko nga sa'yo, mag-focus ka doon, air signs, sa, uh, sa skills na mayroon ka, sa skills na pwede mo pang uh, i-grow, i-enhance. Alam mo, you know, kikita ka talaga dyan, air signs. Kailangan din gastusan mo rin yung iyong sarili. Tapos kapag may ginagawa ka talaga, gawin mo muna siya underground. Wow, parang illegal yun, ano? Hindi, gawin mo muna siya, air signs, na parang walang nakakaalam. Mm-mm. Kasi once na maraming nakakaalam ng kinikita mo, once maraming nakakaalam ng mga pinagkukuhanan mo ng mga source of income mo, ang mangyayari dyan, pwedeng ano, sabotahihin ka. So, iwasan mo yung mga ganyan na uh, pangyayari. Maiwasan mo yan basta wag ka lang muna magkwento-kwento. We have Wheel of Fortune. Pagdating sa relationship, so meron dito pwedeng maganda yung takbo ng relationship ninyo ngayong araw na ito. Pero we have Three of Swords. Okay, so parang positive and negative energy to. We have Eight of Swords. Ayun. So parang ito, parang last, last chance na bibigay ninyo dito sa person ninyo or last chance na bibigay ninyo, air sign, sa inyong sarili pagdating dito sa relationship. Meron akong nakikita dito, gusto nyong mag-move forward pero hindi ninyo magawa. May takot kayo na nararamdaman dito. Pwedeng may magsusorry talaga sa inyo pero pakiramdaman nyo talaga kung totoo ba yung pagsusorry or paghingi ng tawad ng tao na yun sa'yo. Air signs, ayan. So, meron kasi dito pwedeng natatakot kayong lumabas sa inyong comfort zone. Meron naman dito pwedeng tinatago yung relationship ninyo. So, tignan nyo po, air signs, bakit ba kayo tinatago ng tao na yun? Bakit ba low-key yung relationship ninyo? It's because, ano ba, uh, decision nyo ba yun parehas or pinagdesisyonan lang yun ng person mo? Baka kasi may tinatago siya sa'yo. So, ayan po ang ating reading for today. Punta na po tayo sa ating free reading at sa mga gusto nga pong uh, sumagot, ay sumagot. Sa mga gustong magtanong, ayan, mag-comment lang po kayo. At sasagutin ko na yan through comments na lang po. So, ayan, proceed na po tayo. This is for Mary Grace Solano Ray. October twenty, nineteen seventy-six, matatapos ba namin ng asawa ko yung bahay namin? Tignan po natin kung matatapos ba yung bahay. Spirit guide, matatapos po ba yung bahay? We have the birds. Tignan natin. We have the heart.
Meron tayo ditong the ship. Yes, kaya lang sacrifice talaga. Ayan po, matatapos naman siya. At hindi ko din naman nakikita dito na mabilisan siya. So, pwedeng pa konti-konti po. So, ayan, tignan po natin. This is for Marilyn Dorero, October twenty-one, nineteen eighty-seven. Makakapag-asawa ka pa ba? Tignan natin. The Coffin. Meron tayo ditong The Cross. Actually, medyo mahirap for you. Ayan. So, pwedeng may makilala ka dito, pero yung taong kasi na yon is pwedeng hindi sigurado sa'yo. So, mag-iingat ka na lang dito. Ayan. Tignan mo kung ano ba yung dapat mong pag-focusan or yung gusto mong pag-focusan ngayon. So, ayan po. Good luck. Medyo mahirap talaga. May struggle. Eileen Hernandez, October five, nineteen ninety-two. Kami na, kami na po ba ang magkakatuluyan ng partner ko? December thirty po birthday niya. Tignan natin. Eileen Hernandez, kayo na ba ng partner mo? Ayan. Yung magkakatuluyan. The Fox. Meron tayo ditong The Bear. So, wino-workout naman po talaga yung relationship. At mayroon tayo ditong The Heart. Yes, napakalaki po ng chance na kayo na. Pero syempre, yun nga, working in progress po lahat ng relationship. So, i-work out nyo po yan. This is for Regine Valino, February ten, nineteen ninety-eight. Pinaplastic or di po ba totoo sa akin mga bilas ko? Maraming salamat po. Tignan natin kung pinaplastic ka ba ng mga bilas mo. Okay, the ship, the letter. Yes, pinag-uusapan kinala behind your back. Ang dami-dami nilang nasasabi. Pag nakaharap ka, yan, nakasmile sila. Pero pinag-uusapan ka nila or talagang hindi sila totoo sa'yo. Yan, baka nga isa pa yan sa mga naninira sa'yo. Kaya mag-ingat ka at mag-ingat ka sa mga sasabihin mo sa kanila. Tignan po natin, okay. Meron pang isa. Ayan, this is for Ma'am Rose Ann Orgin. Tama ba? <laughs> Hindi ko alam na. <laughs> So, ayan po, October two, nineteen ninety-six. May chance po ba mag-grow ang maliit kong store? Pinsan ko po ang pinagbabantay ko ngayon. Salamat po, Ma'am Aliana. Ayan. Okay, meron tayo ditong Demise. Make sure lang po na mapagkakatiwalaan talaga yung pinagbabantay mo kasi may chance naman po talaga na lumago yung business mo. Pero mas maganda pa rin po kasi di ba, pag nagbe-business tayo, tayo yung nagmamanage para alam natin yung takbo. Ayan, alam natin yung nangyayari pagdating sa business. Kahit sabihin natin, kahit gaano pa kaliit yung business natin, mas maganda pa rin po is tayo yung nag-handle. So, mag-take over ka na po kapag nakauwi ka na, okay? Ingat po. And ayan, maraming maraming salamat po. May chance po yan na lumaki. Ayan, o, kasi tingnan mo, ten of, uh, ten of Pentacles. So, ayan po. Diba? Madami ka nang ililista soon. Wag lang utang, okay? <laughs> So, ayan po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta dito sa aking channel.
At tuloy-tuloy pa rin po yung ating free reading. Sa comment section na lang po ako sasagot. Kahit yung mga, nags, ano ba, nung August twenty-eight, kung kailan man tayo nagsimula, ayan, sasagutin ko po yan. But give me some time, napakarami nyo po. Hindi ko kaya ng isang bagsakan. Ayan, baka mahimatay ako. <laughs> So, ingat po and more blessings to come.